Hello mga idol and welcome sa aking channel. Tara, pagmasdan natin ang aming bukirin. Ito yung dito ako lumaki at uh, dito rin ako ipinanganak ng aking mga magulang. Kaya nakakamiss yung probinsya namin. Dito kasi sa probinsya, malayo yung pollution, malayo yung chemicals dito, sariwa yung hangin. Ito na rin ang ikinabubuhay ng aking mga magulang, yung pagtatanim ng mga palay, pagtatanim ng gulay, pag-aalaga ng mga hayop. Ito na rin yung ikinabubuhay namin. Basta masipag ka lang sa bukid, may aanihin ka. Hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa inyong pakikinig. Thank you for watching.